Oh, ayan, pupunta kami ni Papa Elroy sa labas. Magpapakain ako ng fried chicken sa mga pusang gala.
Sana all.
May nakita akong pusa, ayun o. Papakainin natin. Oh, isang fried chicken lang at saka isang pizza kayo ha. Oh, pizza. Oh, pili ka, pizza or fried chicken? Nasa ano lang, ano, nasa aeroplano lang, ano. Dali, dali, dali. Ah, pinili niya pizza. Ito naman, pinili niya fried chicken. Libre nga to. Nasa aeroplano ka eh. Ah, dali. Lapit na. Yala Sadiq. Ya Ahmad. Yala.
Iwan mo na lang. <laughs> Di ba?
Nag-iisa kayo dyan ha. Pizza or mga pizza? Ah, nasa Saudi pala yun.
<laughs>
Ah, dali. Sige, isa kayo ha. Ayan na. Dali.
Okay.
Nakita ang pusa yun. Yeah. Pamilya yun, boy. Ay, lapit siya. Alam niya pagkain. Bigay mo sa mga anak mo, pizza, okay? Ah, dali. Oh, ito, bigay mo sa mga anak mo. Dali, lapit kayo dito. Ay, dali. Ayan. Pwede na yan sa inyo. Ilan kayo?
Dapat dun sa gilid, boy, para
Tatlo, apat. Dali, dito kayo, dali. Dali. Dali.
sabihin na nagkakalat ka eh.
O, dali, kain kayo, pizza at saka fried chicken. Apat sila. O, tag-iisa kayo. Ito, sa'yo. Ito ba tatay? O, okay. Wala tayo sa ano, Saudi.
Salamat, salamat Mamang Guard, sabi mo.
O, yan. Dapat mag-thank you, Mamang Guard kayo, ha? Ano pa? Ano gusto mo? Asir? Soft drinks? Konting soft drinks, yan lang pagkain natin.
Sana all.
Kuha kayo pagkain. Dali. Ayun na, ito na pagkain natin. Ayan, ayan, dali. Ayan. Nag-aabang siya ng ano, ng isda, mga hunting siya. Nabibigyan natin ng pagkain. Sa natin ng ano, huwag na pizza, fried chicken na lang.
Mas kinakain yung fried chicken.
Ayan, nangahunting yung pusa. Oh.
Ya, Ahmad. Dali, dali mo. Bibigyan nga kita. Oh, dali. Kunin mo. Ay, bahala ka, fried chicken yan. Kunin mo. Ah, bahala ka, magugutom ka. Oo, ano si Boy? Yan na talaga, boy, na ano, boy, na tawag dito. Yan yung kumbaga sa tao talaga, homeless. Kasi tingnan mo, boy, tingnan mo itsura niya, payat-payat, gutom na. Oh. Syukran Mamang Guard daw. Nahiya ako kunin, daming chicks eh. <laughs>
<laughs>
Ano? Ay, bahala ka dyan.
Nahiya sa'yo. Ayan.
Yeah, boy. Eh, baka fried chicken yan. Uy, totoo ba to? Eh, lo. Ay, ay.
May ano, may sugat, no?
Di ba? Homeless nga siya, boy.
Naagat ng pating niya, boy.
Nakakagat ng pating. Lo. Ay.
May ano.
Sila. What do you need? Pizza or fried chicken?
Natakot yung isa.
Pizza, pizza.
Natakot yung isa. Gilapag mo lang yan sa kanila, boy.
Away sila, boy. Sa ilalim, boy. Dali, boy. Away sila. Yan. Okay, isang fried chicken na lang natitira sa atin. Saka mga mugmug. Uy, syukran doon. Nakatingin siya sa akin. Syukran.
Thank you, Mamang Guard.
Thank you, Mamang Guard. Dapat thank you, Mamang Guard. <laughs> Eh, bibigay natin yung huling fried chicken natin dun sa mga puso, mga kuting ngayon, no, dalawa. Maghati na lang sila. Ay, ayun yung nanay nila, boy. Okay, last fried chicken.
Yan, nag-aabang na, boy. Sa gilid, boy. Sa gilid pa, boy. O, sabihin nila nagkakalat, eh.
Kain kayo. Wala na, yan na lang. Hati-hati na lang kayo. May Arabic ba dapat? Kalam, syukran, Mamang Guard. Ay, ano ba yan? Nakita na agad yung kapatid na maswapang. Ano mo, oh. Malaki ba? Nagparaya yung nanay, boy. Ito mga magunanay talaga, ano, nagpaparaya, ano, nagpaparaya.
Sana all.
Yung kapatid na swapang, yun. Kinagat niya agad yung malaki. Ito naman, sakto lang. Okay na yan, oh. Natapos na yung pamimigay natin ng ano, wala na. So, didispose na yung basurahan ito. Susunod ulit. Shukran, Ahmad.
Bye-bye.
Bye-bye!